Ng isda?
Tilapia.
Tilapia. Oh, pili na, pili, pili, pili. Saan kaya kukunin ito? Bo! Galing to! Anong isang butiki?
Ipis.
Oh, magaling, magaling ka talaga. <laughs> Papa-challenge tayo sa mga bata, pero bago ang lahat, bili muna kayo dito. Frozen goods. Sheesh. Okay guys, pa-challenge natin tong itlog. Ulam, pansit canton, ligo, panjibar. Kung sino makakatamang sagot siya ay makakuha ng papremyo.
Dami man bata dito.
Okay guys, abangan! Kambal kayo? Mag- mag-ready kayo. Gusto niyo ba sama sa video, sa vlog? Ha? Ha?
Ano ko yung vlog?
Mag-question and answer tayo.
Sabi kanina.
Sama kayo sa vlog, gusto niyo?
Ah!
Ha? Shh, sama ba sa video? Gusto? Gusto? Sige. Ikaw, Kambal, sama ka sa video, gusto mo? Aba, gusto ni Kambal. Ikaw, sama ka sa video?
Eh!
Sama ka? Ikaw. Sige. Ano pangalan mo? Ang cute mo ah. Malaki ka. Ano pangalan mo, ha?
Siyan. Siyan.
Siyan, ah, sige. Pila. Ito, pila ka dyan. Dito ka. Diyan ka lang. Tayo ka dyan, ha? Kambal, doon Kambal. Oh. Oh, ikaw muna. Si ano muna. Ito muna, ito muna. Magaling to eh. Cute na to, mabata na to eh. Ito ang pipiliin nila guys, oh. Oh.
Ay, naman yung tao.
Hindi ah.
Hindi yan tao.
Pipili ka dyan kung anong gusto mo, ha? Wala pa. Sagot ka. Question and answer muna. Oh. Ah, uh, teka lang, wala pa.
Rainbow, di ko alam rainbow.
three, three plus four, three plus four.
Four.
three plus four.
Three. Hindi ko alam kasi.
Ha?
Hindi ko alam.
Naku. Ulit, ulit. Next, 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 next. Muna, hilaki, oh. one plus one, one plus one.
Laki mo ng tiyan niya.
Ha? <laughs> Ano? Ano?
Ano ba yan?
Ha? one plus one. Teka lang. one plus one. one plus one.
Two.
Uy, galing ah. Oh, pili ka dyan, pili ka, pili ka na. Pili, pili. Yan, oh. Pili itong nagustuhan niya.
Dami man bata. Tawag mo nga yung ate mo.
Oh, kuha ka isa, kuha ka isa. Wow, galing ni Sian ah. Ito naman, si Kambal. Oh, dito ka na, dito ka na.
Ah.
Si Kambal naman, si Kambal. Para magaling to si Kambal ah. two plus two Kambal, two plus two. Galing pala to si Kambal ah. Pili ka na Kambal, pili na Kambal. Magaling pala to si Kambal. Pili ka na Kambal. Ha? Saan dyan? Saan dyan? Saan? Aba! Ito! Magaling pala to si Kam... Si ano? Kambal.
Ulam ate yan.
Ikaw, ikaw.
Ulam niya si yan.
Saan? Ah... Uh,
Ulam niya, ulam.
ano kaya maganda dito? Kambal to, kambal silang dalawa oh. Ano English na? Ano? English naman tayo, English.
Ha?
English ng butiki, butiki.
Hindi ko alam.
Ha? <laughs> Ha? Tay. Oh, dito, ito naman. Si ano?
Ipis!
Ulit, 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 ulit. Oh, ito tayo. Kay baby, kay baby. one plus one, one plus one.
Three.
Ha? What?
Two.
two? one plus one?
Two.
Aba, galing ah. Oh, pili, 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 pili.
Anong pipiliin mo? Anong pipiliin mo? Ha? Isa lang ha? Isa lang, wag mo na lukayin. Baka mabasag ng itlog.
Tingnan ko na.
O, sige, pili, pili.
Itlog ko lang na.
O, sige. <laughs> O, dalawa pa. Galing ah. Sige, dalawa, dalawa, dalawa. Galing ah, galing ah. Dalawang itlog, galing. Ito, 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 hindi nakasagot si tropa eh, dito. Hindi nakasagot. Oh.
Wala, mami.
One plus one, one plus one. Ha? Ah, to, galing ah. Sige, kuha na, kuha na. Ano, anong pipiliin mo? Anong pipiliin mo? Yan? Oh.
Parang safety yan.
Oh. Oh.
Ana!
Para magaling to ah. Oh, dito, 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 dito. Ate, ate. Ate. Ano kaya kay ate? Para magaling si ate ah.
Anan.
Ano yung English ng butiki ate? Butiki.
T-shirt.
Butiki.
T-shirt. Ala.
Ano yung English ng butiki?
Sama pa sa dito.
Ano yung English ng butiki? Butiki.
Una.
Huwag maingay ah. Ha?
Ano maingay? Ipis.
Ah, ha? Galing! Magaling to! Ano yung English ng butiki?
Ipis.
Oh, magaling, magaling ka talaga. <laughs> six plus four.
Pasagin ko na to.
Ilan?
One, two, three,
Lang, siguro, siguro na-absent ka no, no?
Absent ka siguro dati, no? Ano, ilan? Ilan?
Bawal, bawal.
Ilan?
Bawal.
Ten, oh. Pili na, pili. Magaling pala to si ate.
Tidak sila ni ano.
Pili na, ate. Pili ka, ate.
Tidak sila ano.
Ha?
Tidak sila kuturo na yun bata.
Oh, okay. Pili na si ate. Pili si ate, pili. Yan. Oh, sige, kunin mo na. Oh, okay. English naman na, English. English, ha? Ano English ng, ng ano, ng aso? Huwag maingay. Ano English ng aso? Ting! English ng aso, siyan.
Dog.
Ha?
Dog.
Ano English ng aso?
Dog. Dog.
Wow, galing oh. Pili na, pili. Pili ulit, pili, pili.
Eh, turo ko siya.
Pili, pili. Huwag maingay. Pili na. Ano kayang gusto ni Sian? Kuya Sian.
Eh, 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 eh.
Saan? Ito, ito ulit? Mahilig talaga to sa ano si ano ah. Oh. Oh.
Enjoy mo niya payat sa.
Ikaw, ikaw naman, ikaw naman. Galingan mo ah. Oh. English ng pusa, pusa.
Cat.
Ha? Cat? Oh, galing ah. Sige, kuha, kuha. Pili, pili na, pili. Magaling pala to. Saan kaya kukunin ito? Bo! Galing. Sunod ah, English ng isda, isda.
Tilapia.
Ha? <laughs> Galing! Anong isda isda? Ah, galing to. Magaling ka pala dito. Pili ka dito.
Sabi ko kasi.
Tilapia ha, tilapia. Ah, pwede, pwede. Pili. Kuha ka dyan, tilapia. Pili na. Anong pili mo dyan? Anong English ng isda?
Tilapia.
Tilapia. Oh, pili na, pili, pili, pili. Galing.
Yun.
Yan ang mga gusto ko.
Ano kaya ito?
Oh, yan gusto mo? Oh.
Ah.
Oh, tilapia ha. Oh, okay, okay. Galing pala si tropa na yun ah. Oh, ikaw.
Okay, dalawa.
Kambal nito eh. Ano English ng itlog? Itlog.
Egg.
Ha?
Kalipo! Bilan niya.
Ano? Egg. Oh, pili ka, pili na. Tama si tropa, magaling. Yan.
Sa'yo. Sa dalawa.
Oh.
Dalawa.
Oh.
Ay, itlog.
Soft drinks ang.
Ay, break pa!
Oh, kuha ka na, ikaw magkuha.
Right.
Oh. Galing.